Governor Rhodora Dodod Cadiao ang indi run madayon pa-Amerika. Provincial Information Officer Eric Otayde, opisyal representative ni Cadiao nga magatubang sa Antique Circle U S A. Dya sa report ni Randy Londres.
I would like to apologize to our kasimanwas in uh, America nga hindi ako makaagto dyan kag makaimaw kaninyo. I'm sure you will understand that I did my best, but maybe God has other plans. Hay amo gani siguro ang I have to be here for our kasimanwas man sa Antique.
Nagakasubo nga nagatubang si Governor Rhodora Cadiao sa makatapo kang media agud ipalabot ang mensahe nga indi ini makadayon sa pagpakigkita sa mga Antiqueño sa United States of America. Suno kay Cadiao, nakalabot sa U S Embassy sa Metro Manila ang iya pagproseso apang bisan didto madamo sang ginapangayo sa iya nga mga requirements nga bisan iya iproseso hindi na makaabot sa isa ka okasyon nga kuntani siya ang mangin bisita.
Approve ang akin nga official business, instead gintugroan ako kang D I L G kang official time. And then when I went to the consular sa may U S Embassy, kinagabalik-balik ako kang papeles. Daw na lack of time man bala ako, kag daw naisip ko man nga maybe I need to be back to Antique because of the impending nga mga weather crisis that is uh, we are uh, experiencing and will be experiencing in the next few days.
Si Provincial Information Officer Eric Otayde ang magadala kang mensahe ni Governor Cadiao para sa mga Antiqueño sa Amerika. Suno kay Otayde, iya pagabasahon ang mensahe ni Cadiao sa makatapo kang Antique Circle U S A nga amo ang organisasyon kang mga Antiqueño sa Amerika nga nagasuporta sa nagapadayon nga pagbag-o nga nagakatabo sa probinsya kang Antique.
Ang uh, message nga i i pagatugro nakun ridto sa Antique Circle U S A ang apologies kang governor nga kung andut di ta nakaabot, no? So ato man naman ang tanan nga ang gin-grant lang kana is four days kag uh, daw maubol gid kag uh, uh, she doesn't want to spend that much uh, funds from the government nga hindi man mag uh, mag uh, proporsyon sa number of days nga stay na rito sa may United States. Ay she can be more effective if she could have uh, stayed longer, no, kang it wa- if it was granted by the D I L G, but uh, she's allowed only four days. So ang gwa na na lang, uh, ako lang anay ang ma-represent ka na rito, and uh, aside from, of course, uh, relaying uh, with much uh, regret, no, ang ang pag hindi pagdayon uh, kang atong governor, i, i padayon i mabasa ako nga ng mensahe which among others nga naga-call for unity bisan rito sa may Amerika. Una gid sa tanan iti uh, it is uh, ang theme kang anang speech is uh, uh, a renewed hope Uh, sa atun nga newly found uh, freedom, no? Freedom to be uh, who you are uh, as an Antiqueño nga wara bala ma wara bala nga makuon nga daw nakadenahan ikaw kang ginatawag nga nga uh, pressures of uh, patronage politics, ang mga uh, typical ano iti ato naman talaga dyan nakita kung ano ang ang nahimo kang aton nga bag-o nga gobernador in a span of uh, a little over five months. So amo ra ang idaruon nakun rito nga mensahe kang gobernador sa may U S and of course uh, appeal for for uh, assistance, especialmente sa ana gid nga mga programa sa uh, youth kag sa uh, senior citizens ay amo gid ra ang marapit sa anang uh, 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 plataporma sa pagserbisyo na.
Para sa Coop Patrol, Randy Londres.